Pampagana kasi yan.
Ah.
Yung partner ko. Ay naku, parang wala nang kagana-gana. Ang tagal sumigas.
Tapos ito ma'am, yung condom ma'am, gamit ng ganito.
Ay, yung condom, gusto ko yung matigas lang. Yung kapag pinapasok, nararamdaman ko pa rin.
Anong flavor po nito ma'am? May flavor po ba?
Any flavor, parang mas prefer ko yung chocolate.
Ah, chocolate po.
Kapag meron na yung chocolate ha. Kasi, check mo mag, ah, check ba yun? Kasi baka mamaya may butas, ay ko mabuntis.
<laughs> Hindi po pwedeng i-check yun ma'am.
Hindi kasi marunong mag...
Di ba nakaselyado po yun?
Ay, oo nga pala, I'm sorry.
May.
May alam kong technique dyan.
Ay, wala po ako. <laughs> Wala po akong alam ma'am. Technique. Technique. Ma'am, baka makita kayo ng asawa nyo. So ayun, may nakuha ko na kakaibang booking. Ito. Pakita ko sa inyo, grabe to. Yan, abono yan. Tingnan natin kung legit talaga to. Ayan. May naka-note dito. Oh. Ayan yung naka-note oh. Kuya, pabili sa seven eleven ng Robust, one box, one box condom, one can pineapple juice, two balot, five pieces snowber. Salamat po. So ayun, uh, tawagan natin yung customer kung anong ibig sabihin nito. <laughs> Grabe to. Hello po.
Hello, good evening.
Hello ma'am. Ma'am, confirm ko lang po yung booking. Ah, bale, ito po yung mga ipabibili niyo po, ano, yung Robust po, isang box. Bale, ano po ito ma'am? Yung Robust na to.
Ay, oo.
Yung po ba tong ano, yung sa Facebook po?
Ini-endorse yung, yes, yung kay Raffy Tulfo. Ano ba?
Hmm.
Hindi mo ba napapanood si Sir Raffy Tulfo? Ay, hindi nga nakuha yung idea niyan eh.
Di na. <laughs> Ah, doon po ba? Itong condom ma'am, ano po ito?
Oo, kasi ano yan? Wait, explain ko sa'yo kung para saan yan. Pampagana kasi yan. Yung partner ko.
Ah.
Ay, naku, parang wala nang kagana-gana. Ang tagal sumigas.
Hmm.
Baka may teknika naman dyan.
Para doon pala yun. Wala po ma'am, hindi po kasi nagamit ng mga ganito eh. Tapos ito ma'am, yung condom ma'am, ano po ito?
Ay, we,
Po, hindi po ako gumagamit ng ganito.
yung condom, gusto ko yung matigas lang. Yung kapag pinapasok, nararamdaman ko pa rin.
Hmm. Bale, manipis lang po ito, yung tin condom po ba to?
Yes!
May, anong, um, anong flavor po nito ma'am?
Ipili mo ng manipis, ha?
May flavor po ba?
Any flavor, parang mas prefer ko yung chocolate.
Ah, chocolate po.
Kapag meron na yung chocolate, ha? Kasi, check mo mag, ah, check ba yun? Kasi baka mamaya may butas, ay ko mabuntis.
<laughs> Hindi po pwedeng i-check yun ma'am.
Hindi kasi marunong mag...
Di ba nakaselyado po yun?
Ay, oo nga pala, I'm sorry.
<laughs>
Kasi alam mo na, sa totoo lang, ayoko talagang gumamit ng condom.
Ah, ngayon po lang kayo magta-try.
Kasi syempre, mas, yes, kasi gusto ko yung damang-dama ko kung ano yung ano sa loob ko.
Uh, bali, ito po ma'am, yung pineapple juice, yung po nasa ano po, nasa nasa can po.
Yes, nasa can. You know, alam mo naman, kailangan ng pampaalis ng umay.
Ayos to, <laughs> yung mga ano mo ah. Grabe to ah. Tas balot ma'am no, dalawa.
Ay nako, gusto mo turuan kita?
Hindi na ma'am, anuhin ko na lang to. Hanap buhay muna tayo ma'am. <laughs>
Yes, pampalakas ng tuhod. Kasi yung partner ko, bata pa naman siya.
Ah.
Pero you know, I know, I don't know if stress siya. Kasi, alam mo yun, hindi pa siya nakakaisang putok, lumalambot na.
Mm.
My God.
Ay, ganon. <laughs> Kaya pala puro pampa ano to, pampagana.
Yes!
<laughs>
Yes, at ipapatry ko sa kanya lahat yan. You know, one hour na nga lang kaming mag-do, tapos hindi pa ako ginaganahan sa kanya.
Ito ma'am, five pieces snowber po kasama po. Hmm.
Kaloka.
<laughs> Ito ma'am, no. Okay, okay na to. Ito lang ma'am yung pabibili niyo po.
Baka may additional pa pa. Pwede naman, may sasagot ka ba sa akin?
Hindi, wala ma'am eh. Hindi ko talaga familiar sa ganito. Ngayon lang ako nakakuha po ng booking na ganito. Kaya ano eh, tinatanong ko po eh. Eh, mahirap po magkamali. Gawa ng ano po. Hindi na yata mababalik.
Ay, nako. Alam mo, mukhang hindi ka sanay sa mga ganyan, no? Gusto mo turuan kita?
Hindi, wag na ma'am. <laughs> Okay na to ma'am. Bibiling ko na lang. Bale, ulitin ko ma'am na yung ano, yung isang box ng Robust, tapos one box condom po, yung manipis po, ano po, tapos chocolate flavor.
Ay, yes.
Pag ma'am walang chocolate flavor, ano po ito? Strawberry po ata yung mga ganong karaniwan eh.
Ah, ah, okay lang din. If strawberry.
Strawberry.
At mo, maganda ba yung strawberry?
Siguro po, ewan ko po, hindi pa po kasi ako nakaka-try ng ganito po eh.
Ay, naku, ikaw nga, masyado kang pa-virgin na.
<laughs> Hindi naman po ma'am, may anak na rin po eh.
Virgin ka ba ba?
Kaso hindi ako nagtatry ng mga ganito po. <laughs> Tapos ito ma'am, yung ano, one can pineapple juice, tapos dalawang balot, tapos five pieces snowber.
Go, ah.
Okay na po ma'am.
Yes. Ay, wait. Yung gusto ko sa balot, ha? Yung masabaw. Baka mamaya walang sabaw yung mapili mo.
Ano po yun? Hindi naman yata, hindi naman yata malalaman ng ano po yun, eh, nagbabalot eh. Tatanong ko na lang din po para ano po.
Ay, sige.
Lalagyan po ba ng ano po yun sa balot po?
Malakas kasi ng tuhod.
Yung sa balot po, yung asin po at saka ano po siya?
What?
Meron pong asin at saka suka.
Asin at sukang maanghang. Yung may sili, ha? You know, I'm hot.
Sige po. <laughs> <laughs> Grabe mga ano. Sige ma'am, bilhin ko na po ito. Apo.
Sige, take your time, kuya. Ingat ka.
Okay po.
God bless.
Thank you po.
Thank you.
Okay po, bye po. <laughs> So yun, <laughs> grabe yun. Grabe yung ano, pinabibili. Hanip na yun. Tingnan lang natin sa ano, sa ano mamaya, sa personal. <laughs> Kung okay to. Wag naman sana scam. <laughs> Wag naman sana ano. Baka mamaya pinagtitripan lang ako eh. Grabe naman kasi yung mga nakanote eh. Ano, nakita nyo. Yun, bibili natin to. Puntahan na muna natin. Dito lang naman to eh. Malapit lang. Oh, one minute nga lang sa atin oh. Dito lang pala to eh. Doon lang sa kanto. So ayun, napuntahan na muna natin to. So ayun, nandito na ako sa seven eleven at ito, nagloloko yung camera ko. Ayaw mag-connect. Ayan oh. S J four thousand Air. Ayaw niya mag-connect. Ito, naka-on naman siya eh. Ayan oh. Naka-on, ayaw mag-connect. Tapos ito, ang gagawin ko ito na lang yung cellphone. Yan, shoutout ka na, Paps. Ito, tingnan mo, Paps oh.
So, eto nga yun yung booking niya ngayon.
<laughs> Booking.
Kuya, pabili sa seven eleven ng Robust, one box, one box condom, one can pineapple juice, two balot, five pieces nover.
<laughs>
Salamat po. Shout out, shout out, idol.
Ito, yo, shoutout. Ano pangalan mo, tol?
Hello! Shout out kay Boss Nikks.
Ikaw, tol.
Ah, Ronbel, Ronbel, shout out, shout out.
Yo, no. Yo, shoutout sa mga tropang angkas natin dyan. At nabasa, ama, sabi mo tol sa ano?
Solid, solid.
<laughs> Solid.
Pang matagalan.
<laughs> Ito, <coughs> bibili natin sa seven eleven. Hindi gumana yung camera ko eh. Kaso hindi ko alam kung ma, ano kung mamaya, kung mabibidyo ako kasi nakakaya pag cellphone yung ibibideo ko sa kanya. Sana mapagana natin to. Ayun, ayaw oh.
Yeah, boy.
Ayaw mag-connect dito eh. So yun, ah, nandito na tayo. Paano nga niyan tol, yung booking sa akin? Malupitan yan.
Sa seven eleven ako bumili ng isang box na condom, chocolate flavor, isang box na Robust at pineapple. At sa labas naman ako bumili ng snow beer. At tumawid naman ako sa tapat ng seven eleven para naman bumili ng dalawang pirasong balot. At nang makumpleto ko na, i-deliver ko na.
So yun, ah, medyo malapit na tayo. Buti gumana yung camera natin. Malaman natin. Malaman natin kung ano, ano itsura ni ma'am. Ito yata, oh, nakakaway. Sa inyo, ma'am. Lala mo po. Bale, ito po, ma'am. Ito po, ma'am, yung resibo. Bale, magkano yan, ma'am?
Magkano po? two fifty-eight. two fifty-eight plus, ano po yung balot eh? fifty pesos at saka ten sixty. fifty pesos, three eighteen plus two one five. Teka lang po ma'am ha. two one five. five thirty-three ma'am. Ano po?
Teka muna.
Okay po.
Dalawang balot, may soda, may sili.
Opo. Ay, mer meron daw po ito eh. Maanghang daw po ito.
No, okay. Obo. No problem.
Opo. Yan po yung ano. Chocolate flavor po yan sinabi niya po. Ayan na po.
Para sa
Opo. five thirty-three ma'am lahat. Opo. Ito po. Ay. Ay.
Kami alam kong technique dyan.
Ay, wala po ako. <laughs> Wala po ako alam ma'am. Technique. Technique. Ma'am, baka makita yung asawa niyo. <laughs> Ah, wala po ako alam na technique.
Naliligo mga babae, naliligo.
Ha? Nahiligo po. Okay na po yan ma'am. Ano na lang po ma'am, five thirty-three.
Active naman yung number ko, pwede mo akong makontak.
Sige ma'am. Opo.
And, ito na sa'yo yan.
Ah. Laki na to ma'am ah. Bali may tip na kayo kanina eh. seven hundred po. Okay na po ito.
Ah, wait. Naka-video? Naka-video ba yan?
Opo ma'am. <laughs> Nagba-vlog po kasi ako eh.
Ah, sige. Okay naman i-upload mo. Basta, make sure lang na naka-blur dyan, ha?
Sige ma'am, maybe.
Sumikat ako.
<laughs>
Kasi dumami yung booking.
Baka dumami yung booking mo ma'am eh, no?
Eh, alam mo na.
Sige ma'am, i-blurred ko na lang. I-blurred ko na lang. Okay lang ma'am.
Okay lang. Basta hindi ako makikilala dyan, ha?
Upload ko. Oh, sige ma'am, hindi kayo makikilala. Baka dumami yung booking nyo eh. <laughs>
Yeah. Ako nadami ang booking dyan. Alam mo naman.
Ah, sige ma'am, thank you po ah. Thank you sa tip ma'am. Apo. So yun, ah, natapos din natin yung booking na yun. Ay grabe yung nangyari sa atin na yun, no? So siya, oh, nagbigay ng tip si ma'am, five thirty-three lang yon. Binigay niya ay ano, seven hundred. At buti natapos natin yung ganun. Grabe, kinabahan din ako kanina kasi nahawakan yung kamay ko. Tapos gusto niya, ano, yung tawagan ko raw siya kasi may number naman daw siya.
Siyempre, hindi pwede ng ganon. Trabaho lang tayo. Yo, maraming salamat. Sa mga nag-aabono talaga dyan, da, pagka ano, tingnan mo, ano, laki ng ano nito, ng additional. Pagka mga mag-aabono ka talaga, malaki additional. seven hundred, eh, napakalapit na, mga ilang kilometer lang yun. Tapos kailangan mo nga lang bumili. Pero ingat kayo sa mga ganon sa seven eleven. Mag-ingat kayo. Yun, maraming salamat sa ano, suporta nyo. Share nyo mga video natin na sa ganon eh, maging aware yung mga kapwa ko delivery rider, lalo sa mga nag-aabono dyan at mga baguhan. Yun, maraming salamat sa inyong panonood. Mag-ingat kayong lahat and God bless po.